So maayong gabi sa tanan, uban na pud mi ninyo kay magdula-dula na sad mi dani ang ero. Kuha na dira sa akong kauban kay nagkanta-kanta man niya, naminaw sa iya ba.
Giko.
Ah, kapilingon lagi kaayo ba. Tanawa ra gina ninyo ang itsura sa ero.
Oh.
Naminaw gid dayon siya. Mura gusto siguro niya nga mukanta siya ba. Special kani nga ero kay diri gid sa sulod bitaw nya with higdaanan pa siya. Unya kay tagaw man kog ero, ako na siyang gipaduol dira niya.
Siya.
Tan-awa ra gina ninyo ang ginabuhat niya sa ako ah. Murag excited kay siya ba nga motapad sa ako ah.
Oo.
Asa na. Mao niya akong ginabuhat sa ero dire ah, gipasakay-sakay na dira nako, gihulid-hulid.
Ol.
Ug unsa pa na akong ginabuhat dira ah. Wala na ko dato nakakuan sa duha ka ero kay sipat man kay ning isa, magsabaay man hinuon.
Mulog.
Lugwa lagi ang imong ingak sa pikas dunggan. Kay kani nga ero, magsilos bitaw siya, bitaw uyab, permi gasilos unya saba kayo ba.
Kay Mura.
<laughs> So talagsa ra gyud siya diri makalaag sa akong gitrabaho ano nya perte kay kasawagas kayo makakita lang ganig iyang parehag saba na gid kaayo siya.
Saba. Saba.
Unya mao to wala na siya kagwanta sa ako kay lagi ako magsungog ni balhin na sad siya didto sa isa.
Gay. Mami.
Minaw na pud daw kuno siya sa nagkanta. Unya kani akong kauban wala na gid siya kagwanta sa ligingkod no, ni higda na gid siya kay murag kapoy na kay sa likod siguro.
Ta.
Unya samtang nagkanta-kanta ang akong kauban, kami sa daing duha dire naglambeng-lambeng na sad gid mi mga lingaw dire ano.
Ro. Walad. Ano.
Tripan ginamong iro.
Iyo.
Iyahara gini tanan dire nga video no kay talagsa ra lagi siya makaanhi dire, unya dugay na pud dayon ang balos na moanhi siya dire ah.
Talag. Nya kay yo.
Pilingon man kaayo. Gipahigda-higda na ako dira sa ako.
Kung
Bitaw kanang unlan-unlan bitaw nga ibutang sa liog. Oh, kanang magbiyahe ka. O basta kay mauna na siya. Unya wa pilingon kaayo.
na ipay tanawa kay gi
Higda mo bangon man yung ulo di gibalik. Wala na ninyo akong ginabuhat. Kay wala man siya natulog. Himo na lang nako na siya baka-baka kabaw-kabaw dira. Kay murag ako'y kapuyon ani kay di magkatulog.
ah mupiyong mura
Piyong ra ka jot mata na sad man hinuon og manok ay wala. Natripa na sad ni siya. Kami ra giduha dani ang mag-uban-uban perme. Kay ihulid man gid nako siya taga gabi eh, taga buntag, taga basta kay magagwitan na nako siya, ihulid ko gyud na ah.
kuan
Ah, di ba? So kay human naman gyud ko nagduwa-duwa sa iya, nagkanta-kanta nako diri bisag yabag tagti.
ba
Mao ra gini ang lingaw-lingaw diri no.
mog kan
Kanta-kanta lang lang gyud ta dani kay para mahappy ta ba.
ba
Bisag kay na siguro nasuko sa mo diri ah, kay gabi na kaayo nag-video kay dili gini basta-basta ning taga Mindanao ba.
ba
Kay bisag gabi na mo kanta ay lupig dani ang taga Lagyo.
pa
<laughs> Sawa pagkabuntag nagkaon man ko danig manini tan-aw na pod siya kay gusto lagi mo kaon niya kay dili man siya pwede dani, di magngangas siya diha maglaway siya.
na gani
Ra siya mo tan-aw ani kay dili man gid siya pwede, dog food ra kay daghan kay bawal sa imong iroa basta inanhi gid mga iro na daghan gid kay ni bawal nang likay na lang gid ni siya nga makakaon gid ni siya sa mga mga pagkaon bitaw kay na mahigdi ka kasab-an basig makaingon na lang gid ka nga idala na lang na sa inyo murag makasab-an ta dani.
ego ka basta wal inana ban kay ni
So wa na kay gidugo man nga iro, gibukutan nako siya sa sanina sa akong amo.
ne
Kung dili na nako siya bukutan ang akong higdaanan mo'y malamaan.
kay mo an
Bukutan ka na siya kay maluoy man pud mi kung dili na mo isa ka mo nang gibukutan na lang na dira sa sanina.
na
Tuwa ra kay dibutoy man ang mata.
nak
Buhat kog ice daw gibutang nako sa akong panyo. Kay tan-awa ra gina ninyo ang itsura dana oh.
nyo
Murag maluoy ba mo dani or dili? Kay lahi na gid kay ni ang isa ka mata nagpula na mo nang ako na lang pud nang gibutngan og ice dira kay para pud mo gamay na siya. Mao man daw kuno ni ang makatambal mo nang gibutngan-butngan na nako siya diha.
siya kan
Kaning mga videoha bitaw Sumpay-sumpay ra kay gitapula naman ko dani pag video.
Kani. Di.
Sumpay-sumpay na lang nako, niabot nagbuntag, niabot naggabi, eh, niabot nagkuan, ay basta kay mao na na siya.
Nya ay ka.
Pahapa-hapa ng isa dira.
Ra.
Tulog-tulog ba aron ignon.
Agoy.
Dugay gid kay ni naulian ang akong mata, no. Dili ra ba masabot akong gibati dana kay katol-katol nga sakit.
Mut.
Nang ako na lang puday na siyang ginudnuran dira og ice kay para pod maiyas pod nang dirang dapita, no, kay ulaw man pud kayo kung maglakaw ta didto sa layo mag-inanha atong mata.
Hiyos. Ta.
Basin niyag maalaan tag naglili. Basig malugit ko na iyong mata. Agoy. So mao na ni nahitabo sa akong mata, no. Murag ni samot man hinuon kog ka-cute. Agoy.